Guys, good morning. <laughs> Mo na yung mga trabaho ug way grado. Ang mga asimbol, asimbol og <laughs> asimbol og kanang kuan ba, kanang suga para wulwaser. Mga electrical mo karon ni mga trabaho, ang mga trabaho ug way grado. Mga kuan ba, mga electrical. Buwang ra kuno sa nangawat. Kuya, sakita sa dugan paminaw ni. <laughs> Sakit kay sa dugan paminaw nga atong trabaho electrical simbol og suga. Trabaho kuno sa way grado, dungog ra gud may gud. Sakit kay dughan part ay makahiubos. Part. So may kasulti ni mana part?
Ha?
So may kasulti ni mana? Safe, unsa may kasulti ni mana safe?
Nagduwa ako ng safety, no?
Nahilabay kanina ano man nga kuan. Ah, luya, luya mga tawana yung mga trabaho may grado. Kahiubos.
Kita sa mga
Oh, wala akong trabaho. Mo na yung mga trabaho, trabaho gway mga grado na kana kita ma mga nangatkat sa babaw. Nga wa na grado. Sakit kay dughan paminaw ano eh. Kadungog kadungog gyud mi katong na mga nindot kay uniform mga labay nga tan-aw ba. Ang mga trabaho gway mga grado oh.
Okay lang dapat, wala dunggan.
Okay na tag wa na dunggan ya, nadunggan kusog kay tingog. Oh. Trabaho ni ko mga grado eh.
Ito may padayon.
Ay, di na lang gani. Ah, kana kanang nagnasa babaw.
Na, ito. Kisa may mga na part, kisa may mga na.
Kuan si Jerome Magahansol ug si Jericho. Eh, Lido Jericho?
Ha?
Say Lido Jericho?
Sario. Iliosario.
Ilosario?
Oh.
Ilusario.
Dilosario? Ilosario? Nga trabaho nagway mga grado. Ah, basta kat-kat kay ka sa babaw ingon ana. Trabaho kay mga grado.
May grado nga na nakapunan. Kanay ko nakapunan.
Mo gani pod.
Mo gani. Kirag cellphone ba?
Mo gani. Taka mga trabaho ko grado. Kana nga nani ko, kana nga nani mga kuan, mga electrical work. Trabaho ni ko mga grado. Tay, okay ra kung manlibak ni kanang di madunggan part no.
Ah, tuloy mo.
Apit mo. Ah, part. Taga ka diha part. Trabaho ra ba nagway grado? Taka. Wa unsa ba to kanang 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 unsa ba to kuan sa katong naglinog ba? Thank you for watching. <laughs>